Kahanga-hanga ang isang 12 anyos na batang babae mula sa Tabaco, Albay na nagawang isalba ang watawat ng Pilipinas sa gitna ng baha. Agad kumalat sa isang social networking site ang litrato ng kanyang kabayanihan at ang kanyang kwento sa exclusive report ni Cesar Apolinario.
Kumalat sa Facebook ang litratong ito na kuha ni Francisco Peña Lozano. Hawak ng isang bata ang kahoy na may nakakabit na watawat ng Pilipinas sa kasagsagan ng bagyo at baha. Inalam ko ang lugar kung saan kuha ang litrato sa Barangay Balsa, Malinao, Albay, isa sa mga lugar na lubhang sinalanta ng bagyo. Pagdating namin kina Janela Lelis, tinuro niya sa akin ang dating kinatitirikan ng kanilang bahay. Inanod daw ng baha ang kanilang bahay. Wala rin daw silang natirang gamit kaya nakikituloy siya ngayon sa kanyang tiyahin. Pati mga libro at bag ni Janela, tinangay rin ng baha. Pero ang watawat na kanyang iniligtas, buong buo pa rin at napakalinis. Kasama ang kanyang tiyahin, dinala nila ang watawat sa Malinao National High School. Habang tinatahak namin ang kalye papunta sa eskwelahan, pinagtitinginan si Janela ng kanyang mga kapitbahay. Kumalat na kasi ang balita na si Janela ang batang nasa litrato na kumakalat sa Facebook. Pagdating sa eskwelahan, sinalubong kami ng principal at nakangiting kinuha ang watawat.
I salute the girl kasi pinahalagahan niya yung flag. Yung parang makikita mo ang nationalism sa kanya. So I guess yun ang dapat i-emulate ng mga kabataan na talagang pahalagahan, igalang natin ang flag.
Ang kapatid ni Janela na si Edsel ang nag-utos sa kanya na kunin ang watawat. Si Edsel ang naatasang mag-alaga sa watawat na nooy hiniram sa isang fiesta para sa parada. Anong masasabi mo nung time na yun? Hindi mo ba alam na grabe ang pwede mangyari sa kapatid mo? Hindi mo alam na sobrang baha na?
Opo.
Nung nautusan mo siya?
Opo.
O anong ano nun? Explain mo lang kung paano nangyari.
Kasi po pinapako ko sa kanya yung ano eh, yung flag.
Yung flag, oo.
Tinutulungan ko yung mama kong umano doon.
Sa bahay nyo, oo.
Oo. Kaya pinakuha ko sa kanya.
Ano yung naisip mo? Pwedeng yung flag e tangayin ng baha.
Oo. Oo.
Ah, kaya mo pinakuha.
Pinakuha ko.
Makikita sa litrato ang paghawak ni Janela ng mahigpit sa watawat habang halos tangayin ng agos, pero patayo pa rin niya itong dinala para ihatid sa kanilang bahay.
Di po ako makamaniwala.
Na?
Nakaligtas pa ako, buhay pa ako ngayon.
Talaga?
Opo.
Oo. Pero ano yung tatay mo, wala na, sabi mo. Kaya bakit sila namatay?
Wala na po. Ano, yung mama ko po, hindi ko po alam kung buhay pa. Yung papa ko, ano, yan ang tumalon daw po sa ano, sa Sa hospital, sa Tabaco po, Siga.
Noong kasagsagan ng Bagyong Juaning, lahat ng mga bagay at yung mga kahoy na galing sa may bundok ay dumiretso rito sa Malinao National High School. At ayon mismo sa principal, kung hindi hinarang ng mga building at nitong stage, itong tambak na mga kahoy na ito, posibleng rumagasa sa mga residente at posibleng ikamatay pa ng marami sa kanila. Lalo't tulad nitong kahoy na to, napakabigat. Halos hindi ko nga kayang buhatin. Delikado yan kung tumama sa mga residente. Ang isa pang pinoproblema nila ay kung paano makakapagsimula ang mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Dahil karamihan sa mga libro rito ay naputikan na dahil sa sobrang taas ng tubig baha dito sa lugar na ito. Kumbaga, back to zero na sila ulit. Sira-sira ang gusali ng eskwelahan, gabundok na rin ang mga troso at pira-pirasong kahoy na inanod dito. Ang silid-aralan halos hindi na rin mapapakinabangan, pati ang mga libro. Sa kabila ng kanilang sinapit, nakakatuwang isipin na may mga estudyanteng tulad ni Edsel at Janela na sa kabila ng unos, hindi pa rin naisasantabi ang pagiging makabayan. Mula rito sa Albay, Cesar Apolinario, GMA News.